Ayan po. Kasalukuyan po kami ngayon naglalakbay papunta pong Burni, Buruwisan. Buruwisan po. At nakikita niyo po si Kuya J J, nangunguna po sa ating paglalakbay. At eto na po tayo. Paakyat po tayo sa isang munting hagdan. Ayan na po. Napakaganda po ng ating pwesto ngayon.
Ang gusto mo naman mag-video ba? Mamaya na. Mamaya ka na mag-video. Nakakapagod. Pero, tuloy pa rin. Sa June two, aakyat po kami ulit dito sa Mount Buruwisan. Ah, Balisityo siya. Pero, Bur Buruwisan Falls ang pupuntahan natin. Tapos, punta tayo doon. Wala na. Okay na.
Medyo malayo na rin na rin po nalakbay namin. At tignan niyo pa po itong mga aakitin namin. Sobrang tatarik pa po niyan. Kaya, takit na lang po tayo dun.
Okay na, tama na. Tama na lang. Ah, nakarating na po tayo sa, uh, sa first station, sa pahingahan. Ito po ang isa sa pinupuntahan. Maganda, ay pumangit. Ayan, si Aljon, ako Badbaran. Pero ito po ang view ng mountain top. Mountain top view. Ito po ang aming nilakad.
Diyan tayo lumakad, bro.
Ha?
Diyan tayo lumakad.
Hindi. Huwag ka maingay. Kinukunan ko.
Kung mapansin niyo po, may umuusok doon, no?
May umuusok. May nagluluto. Yan po. Ayan, bayan.
Marami silang niluluto.
Bayan ng Siniloan. Mainit. Kami nangingitim na. Pero ayos lang. Hindi pa ako nakakarating ng falls. Pero siguro hanggang dito na muna. Dire-diretso na naman. Ito pa po ang lalakbayin namin. Tatawid pa namin ng aming bundok. Bundok ng kahirapan. Pero sa dulo niyan, isang masarap na paligo ang inaantay. Patuloy, wala na mga puno. Dahil na rin sa kaingin, at patuloy kami maglalakbay next time. Buruwisan Part two. Pagod! Sarap magtampisaw. Ay, ako maligo, mama pa. <laughs> Hello!
Ah, Paolo Inggit!
Happy birthday to you! Hello! <laughs>
Happy birthday! Ganda dito!
Sayang, hindi pa tayo nakapunta ng pool. Okay na, pwede na. Ah!
Next time ulit, next time.
Uh, andito po tayo sa isang bahay na hindi po natin alam. At meron po tayong taong kakausapin at ito po ay, ay hindi rin po natin alam to. Oh, sige po. Tao po.
Sa aming paglalakbay, amin ang pagmasdan ang kagandahan ng kalikasan. At sa paglalakbay na ito, dito natin tatapusin ang ating paglalakbay. Ngunit! Sa susunod na pagkakataon, dala na ang mga tropa, yayariin namin ang Buruwisan. Buruwisan, we will coming back. Hindi nagtatapos, hindi dito nagtatapos ang aming paglalakbay. Tatapusin namin dahil hahanapin kami ng aming mga magulang. Hindi kasi kami nagpaalam. Ito ang dokumentadong pagsiyasat ng A B S C B N, SOCO, Scene of the Crime Operatives. Ako po, si Gas, Super Gas. Peace.